1,000 pisong pensyon para sa indigent senior citizen hatid ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. At SMNI mabibigyan ng indefinite suspension matapos hindi sumunod sa 30-day suspension. Yan ang ulat ni Katrina Concebido.
Nadoble na ang pensyon na matatanggap ng mga indigent senior citizens ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Mula sa dating 500, ngayon ay 1,000 piso na ang makukuha ng mga benepisyaryo. Indefinite na ang suspensyon ng Sonshine Media Network International o SMNI. Ito ay dahil hindi sumunod umano ang network sa unang 30-day suspension ng National Telecommunications Commission o NTC. Inutusan ng SMNI ni NTC Commissioner Ella Blanca Lopez na magbigay ng pahayag tungkol sa pangyayari. Palalakasin ang halal industry sa bansa. Ito ang isa sa pangunahing layunin ni DTI Secretary Alfredo Pascual sa kampanyang Halal Friendly Philippines, kung saan isusulong ang produkto at serbisyong halal sa Pilipinas. Umaasa ang mga Muslim Filipino na dadami rin ang halal na negosyo. Lalo't ang Pilipinas ay ikatlo sa may pinakamalaking Muslim population sa buong Southeast Asia. Katrina Concebido para sa Bayan.